Hello guys, magandang buhay. Ngayon ay gagawa ako ng medicinal juicer dahil medyo masakit ang aking lalamunan, may sipon at may halong hika ang lalamunan guys. Kaya kailangan natin inuman ng pampalakas ng katawan. So ito na nga, naghiwa ako ng isang pirasong apple. May kasabihan, di ba? An apple a day keeps the doctors away. So, madaming benepisyo itong apple sa katawan natin guys. Pampalakas ng immune system, panlaban sa heart disease, pangontra sa asthma. So ito ang kailangan ko dahil feeling ko may hika ako. Sunod naman ay itong carrots. Hihiwain natin. Itong carrots ay pampalinaw ng ating mga mata. So, kailangan natin ito guys para makikita pa rin natin ang kulay ng mundo. <laughs> Hiwain din natin ng maliliit-liit para magkasya dyan sa lagayan ko. Maliit pa naman yung lagayan ko guys. Lemon. Ang lemon ay mayaman sa vitamina C na mahalaga sa pagsuporta ng isang malusog na immune system. <laughs> Char. Mayaman sa vitamin, minerals at antioxidants itong lemon guys. So, di ba? Ano ako? Dr. Kabate. Huh? Doktor, doktoran. Pigain lang ng pigain natin yan guys, yung lemon hanggang sa maubusan ng katas. O, di ba? Natapos din. So, ang sunod guys ay ito. Haluan natin ng maliit na luya dahil may sipon at ubo ako. Maganda din kasi ito sa ubo yung luya guys. So, haluan ko ng maliit lang. At maglagay din ako ng dahon ng malunggay para kompleto rekados na tayo guys. Ang malunggay ay isang miracle tree. Anti-anemia, anti-cancer, diabetes, diarrhea, at high blood at madami pang iba guys. Kaya tinatawag siya na miracle tree. Abay, lagyan ko pa ng talbos ng kamote yan guys. O diba? Kompleto yan guys. Para lang akong nagugulay. Mga 6 na pirasong dahon or 5, pwede na yan guys ihalo dyan. Basta lang may kasamang talbos ng kamote. Importante din kasi ito sa katawan natin guys ay rich in iodine, memory enhancer, prevent memory gap. So ito ang kailangan ko guys. Lower blood sugar. Ang dami kong alam ano. And the last but not the least ay pangmalakasan nating honey. Isang kutsara lang ang ilagay ko para yummy ang juice natin guys. So ito, hindi na pala kaya to sa kutsara guys. Papatak na natin to, ubusin na lang natin to. Konti na lang palang tira itong honey. So yan, naubos din guys. So ayan, lagyan natin ng isang basong tubig. Tingnan mo naman yung ano ko, punong-puno. Then, takpan na natin. Ito siya guys, yung pangarang machine niya. Kaya siya magbiblend dahil dyan sa machine na yan. Ang paggamit nito guys ay push nyo lang sa button, then count 1, 2, 3, stop, then push again, 5, 4, 3, 2, 1, stop, hanggang sa magiging juicer na yung mga nilalagay natin sa loob, o diba? Para lang naglaro kasi pag sagarin na ito natin guys, pag push, masira lang. Kaya dapat unti-unti lang, chill lang ba? So ito na guys, tapos na. Tanggalin natin tong takip. Tingnan nyo guys kung anong kalabasan nito guys. Yan. Kung gusto nyo guys, ilagay ko lang po yung link sa description link ng aking video at tingnan nyo po yung items doon. Yan. Cheers guys! Inumin na natin. Sarap. Sa gusto mong bibili guys, check out na kayo sa yellow basket ko dyan sa baba ng aking video. Check out na kayo guys.